Ayun,
Order po ng sige
isang mapagpalang gabi sa atin mga idol, mga kaibigan.
gutom ka na.
Dito tayo ngayon sa Diwata Pares Overload.
Yan dyan na
Ayun mga idol, mga kaibigan. Napakadaming tao. Ngayon po ay Sabado ng gabi. Ayun mga idol, mga kaibigan, no? Ang pila, pakahaba ng pila. Oh. Ayun ang pila. Tingnan nyo naman, oh. Hanggang doon. Hanggang doon ang pila. Guys, hanggang doon ang pila. Oh, hanggang doon. Kalsada na. Paikot na ganyan. Ayan po. Ayun.
po namin unang sa amin po yung makarating
Mga idol, mga kaibigan, no? Paikot yan hanggang doon.
kahit saan man po kayo dalhin na meron pong mga aral ng salita ng Diyos.
Ayan.
I-grab niyo po Dahil sabi nga po ng
Tapos hanggang dito. Dito na siya. Ikot po yan doon, mga idol, mga kaibigan.
Kuya, mag-wait ka na lang,
Hanggang doon. Ano yun? Pahaba ng pila. Agad yung Chicken Joy.
Ayan si ate. Kuya, nakita niyo po ba yung usok? Yung usok na ba ni ate?
Ayan o. Update po tayo. Anong oras? Oras po natin ay 11:30. Ayan po. Ayan. Haba ng pila.
Po ba tayo? Or nag-bibig?
Ayan, hanggang doon po. Ikot niya.
Nag-scatter na po,
Sada.
Ganon na ganon na ganon
Ito mga kaibigan.
Kaya bago po yan, mawala ang buhay nito na kagaya po ng usok.
Ayan po doon.
Sabi ko nga po, sabi nga po natin, maawa po tayo sa ating mga sarili. Napakahalaga po ng pananampalataya sa Diyos.
Yung dito tayo.
Dahil sabi po ng Bible, pananampalataya ang gagamitin para maligtas ang isang tao. Hindi pera, hindi kasikatan, hindi ang anyo, hindi ang lakas mo, pananampalataya. Eh ano ngayon kung mahirap ka? Eh ano ngayon kung hindi ka sikat? Basta meron kang pananampalataya na nagmumula sa pakikinig ng salita ng Diyos, ikaw na yung pinakapalad. Dahil ulitin na naman po natin, eh ano ngayon kung makamtan mo yung mga bagay po na nandito lang sa mundo ito.
Pila nila.
Kung mapapahamak ang iyong kaluluwa, baliwala po ito. Yan po, napakarami na natin ang salita po ng Diyos sa lugar po na ito. At tunay nga po mga minamahal, sabi po ng Bible, ang pananampalataya Walang kalakip na gawa ay kagaya po ng patay.
Napakahaba ng pila.
Ang patay po ba nakakalakad? Ang patay po ba nakakapagsalita? Ang patay po ba pinupukaw gabi? Hindi po. Kapag ang isang tao patay, wala po yung magagawa. Ganun na ganun po yung pananampalataya ng isang tao. Kahit meron ka pong pananampalataya, kahit sabihin mo sa sarili mo, wala yung pananampalataya.
Diwata, Quezon City. Ay, Diwata Pasay branch po to.
Pag wala kang ginawa, pag wala kang hinakbang, kahit gaano
Napakahaba ng pila. Dito po to mga idol, mga kaibigan, sa Pasay
mo, kahit gaano po, kalinaw sa iyo kung ano yung pangalan ng Diyos.
Diokno
Kapag hindi ka pa rin humakbang, hindi yan, wala yung magagawa.
Boulevard, Pasay City. Ayan po, hanggang kalsada ng mga kaibigan.
Para ikaw ay maligtas.
Habang tumatagal, lalong dumadami.
Kaya
Ayan mga idol, mga kaibigan. Ayun na.
Bible,
Hanggang doon, sa dulo na yan mga idol, mga kaibigan.
ang pananampalataya walang kalakip na gawa ay patay. So ano po yung gagawin po natin?
Tapos, paikot yan.
Nabanggit na po ng ay magpapabago ka rin ba kagaya ng Panginoon?
Ayan, papunta yan doon. Ako na yan.
Maglalatid mo kaya ang kanyang katawan mo para maligtas ka? O para ikaw ay masabi pumasok sa langit?
Ayun, tapos mga idol, mga kaibigan, diretso na yan dito.
Hindi po. Kinakailangan po ng hakbangan. Na yung narinig mo isa-isa kanina mga kasalanan ng mundong ito, kinakailangan mo yung talikuran.
Ang pila nila, galing doon, paikot. Diretso na po yan dito.
Kung ilan po sa atin mga po ay nakarinig na gumawa ng mga kasalanan na nabanggit ng nangaral kanina, kung ikaw ay nagiinom, naglalasing, nakikiapi, bakla, unggoy, sumasamba sa ibang Diyos, at marami pang kasalanan, you name it all.
Yan, diretso po yan dito. Ikot na gano'n. Mga idol, mga kaibigan. Tapos dito, ayun yung Chicken Joy.
Pangalanan na natin lahat ng kasalanan. Pag hindi mo yan tinalikuran, pag wala kang ginawa, kahit malinaw mo pang narinig kung ano yung kasalanan at kung ano yung mabuti, kung ano yung masama at mabuti, hindi ka pa rin tatanggapin sa langit.
Agad na agad yung kwan, mga idol, mga kaibigan. Agad na agad yung Chicken Joy.
Hindi mo pwede sabihin sa Lord, Lord, nakarinig ako ng salita ng Diyos.
Ang daming pila oh. Ito, di ba?
Lord, nagsalita Lord, nagpenitensya ako.
Pares pa lang po ito mga idol, mga kaibigan.
Lord, may iniinom ako.
Doon sa kabila,
Lord, may pamahiin ako. No! Ang pananampalatayang walang kalakip na gawa ay kagaya po ng patay.
kwan po, Chicken Joy. Napakahaba ng pila.
Wala po itong may dadahilan, wala po itong magiging bahagi, wala po itong purpose, wala itong pagtutuhan, pagharap sa Diyos. Kaya sa lahat po ng inabot ng tinig sa gabi po na ito,
Ayan na, Chicken Joy.
may pangarap sa lugar po na ito, Ruben de la Lord, ay makabalik po kami dito sa kanya pong channel.
<clears throat> Dumating na yung Chicken Joy. Ayan na. Idol, mga kaibigan.
Ngunit po sa mga nakarinig po na mahalaga ang pananampalataya sa Diyos.
Grabe.
Mahalaga yung pagsisisi, mahalaga po yung pagtanggap sa Diyos.
Grabe, mga dambuhala ang Chicken Joy mga idol. Oh.
Sa mga oras na ito, tina-challenge ko po ang buhay ng bawat isa.
Tingnan nyo naman mga idol. Oh. Oh.
Hindi nga po sa lahat ng nakapila po dito, sa lahat po na nakakarinig ng dito.
Grabe.
Sino po rito yung gusto pumasok sa langit? Taas po natin ang ating kamay. Wala pong gusto pumasok sa langit? Taas po natin gusto pumasok. Taas po natin kaya ang ating mga po tayo maya.
Kalalaki ng kwan mga idol, mga kaibigan.
Sino po yung gusto po nitong pumasok sa langit pagdating ng panahon?
Kanilang Chicken Joy. Ayan na.
Sila kuya lang po ba?
Pila na.
Sila brother lang po ba ang gusto pumasok Sa pagtaas po natin,
Kaya naman pinipilahan talaga. Sobrang lalaki talaga mga idol, mga kaibigan.
kaya mo ba na patunayan na yung pagtaas mo po na yan ay magiging daan para matanggap mo ang kaligtasan na ibinibigay ng Diyos? Kaya mo bang patunayan sa pamamagitan ng pagtaas ng kamay na yan na kaya mong sumunod sa panalangin para matanggap mo ang Diyos at ang kaligtasan kanyang in-offer sa ating pong mga buhay?
Grabe. Grabe talaga mga idol, mga kaibigan.
Sige po, ulitin ko, sino po yung gusto pumasok sa langit, taas po ang kamay at huwag na po natin magpabata habang nakapila po kayo mga ating kuya.
Ayun. Order na sila. Ayan na ang chicken joy niya. Ayan na si Kuya.
Magpe-pray po tayo into repentance, into acceptance sa ating mahal na Panginoon.
Solid na solid naman talaga kasi ang kuan mo.
At napakapuluan, panalangin.
Ang 120 mo, may only rice ka na.
Sige po mga ate kuya.
May only sabaw ka pa.
Maaari niyo po bang sundan at sundan niyo po ito?
May only sabaw, only rice.
Sundan niyo po ang panalangin po mga brother.
Ayun, grabe ang pila. Ayun.
Lord,
May sabaw ka pa, may only rice. Ayan. Kaya, ayun, sulit na sulit talaga.
Sundan na po ninyo
Mga idol, mga kaibigan.
Panginoong Yesus. Ate, sabihin niyo po, Panginoong Yesus.
Ayun na.
Sabihin niyo po, Panginoong Yesus, narito po ako, nagpapakababa sa iyong harapan, dahil narinig ko, sige po, sumunod po kayo, sabihin niyo, dahil narinig ko ang magandang balita patungkol sa iyong anak na si Jesus.
Ayun. Napakadaming kumakain pa talaga. Idol, mga kaibigan. Ayun. At saka may salita. May salita pa ng Diyos.
Sa oras pong ito, kasabay ng aking pagkarinig, paniniwala ay ang buong puso na pagtanggap po sa iyo at pagtalikod at pagtakwil sa kasalanan na nagawa ko simula nung ako'y magkaisip hanggang sa kasalukuyan.
Ayun mga idol, mga kaibigan. Ayan mga idol, mga kaibigan.
Sinasadya ko man po o hindi, patawarin mo po ako, Panginoon, at dalhin mo po ako sa kaganapan ng pananampalataya at paglilingkod sa iyo. Maraming salamat po sa kapatawaran, kaligtasan, at kalayaan ng aking buhay. Salamat po ang panalangin.
Ay na, magta-12 na.
Hallelujah. Amen.